Narito ng P T V Balita Ngayon. Nilinaw ng Department of Health na hindi na bago at nakarecover na ang apat na naitalang kaso ng walking pneumonia sa bansa. Paliwanag ng ahensya, ang ulat hinggil sa apat na kaso ay naitala mula pa noong Enero hanggang Nobyembre. Mahigit sa kalahati din dyan, anya ng influenza-like illnesses ay posibleng sanhi ng iba pang pathogens na nagagamot at pwedeng maiwasan upang hindi na kumalat. Patuloy din anya ang ginagawang surveillance system ng ahensya para sa kapakanan ng publiko. Samantala, muling hinikayat ng D O H ang publiko na gawin ang mga healthy measures gaya ng paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask at regular na pagkukonsulta sa doktor sakaling nakakaranas ng ubo, sipon at iba pang karamdaman. Sa iba pang balita, tiniyak ng Department of Migrant Workers na mapapagaan na at ligtas ang pagtatrabaho ng mga Pilipino sa Japan. Ito'y matapos itayo ng D M W ang Japan Employment Facilitation Desk sa Tokyo at Osaka. Ayon kay D M W Officer in Charge, Undersecretary Hans Leo Cacdac, ang pagbuo ng Japan Desk ay nagpapatunay na malakas na ugnayan ng Pilipinas at Japan. Layo ng Japan Desk na mapapabilis ang pagproseso sa mga dokumento ng mga Pilipinong nais na magtrabaho sa nasabing bansa. Bukod dito, imomonitor din ng Japan Desk ang pag-alis at pag-uwi ng bawat Pilipino. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.